Una na ako.
Marami pa pauwi niyan. Papasada pa ako.
Sige, sige, ingat.
Ingat ka. Ulan na naman. Baha, traffic, sayang na oras.
Hello po.
Wala nang bago sa matagal na biyahe. Pero pwede kong bawasan ang inip mo.
Baby! Oh,
Tumaas man ang baha sa labas, pero pwede kitang maitawid.
Kahit kailan hindi niyo naman po ako inintindi. Ito nga po yung gusto ko pa.
Marami akong di kayang mabago.
Sorry kuya, narinig mo pa yun?
Okay lang yon. Nagbabanda ka ba?
Opo. Actually, first gig nga na po mamaya eh.
Anak ko, na- nasa banda rin yon.
Talaga po.
Galingan mo sa first gig nyo, ha?
Thank you po.
Pero sana, sa paghatid ko sa'yo, nabago ko kahit konti ang araw mo. Itatawid, ihahatid.